Mga boss, di ba kumita kamuhan nag-viral nga jeep nga nalutaw? Ah, di ipapakita ko yan na. Ang nag-viral nga jeep nga nalutaw. Adi man hiya. Nalutaw daw ano? Mga boss, di ba? Adi pa nalutaw duduha. Man, amo na tiya. Lutaw daw ano? Na tiya mga boss. Nalutaw. Nalutaw nga jeep. Mano? Matindi. Nalutaw waray man hiya. Ano daw laging gamit niya nga pagpalutaw ano mga boss? Siguro hay larom hini may mga drum. Magawaray man ako nakikita. Waray man ako nakikita.